Hi, magandang araw! A few weeks nga bago ako manganak ay naisipan ko nang tapusin itong mga bulk order sa akin. Meron nga kasing umorder sa akin ng maramihang keychains at ito na ring coin purse. Kaya naman eto at ganap na ganap ang ina nyo para makabawas man lang sa trabaho bago ako manganak. Ito ngang side hustle ko na to ay nagsimula sa libangan ko. Nagkataon lang na may kumare akong nakapansin, nagpagawa at ayun, nagsunod-sunod na sila. Ito ngang gagawin ko ngayon ay yung personalized coin purse na order sa akin. Kumuha na nga ako ng mga kailangan, yung gesso, yung paintbrush, at syempre yung mga coin purse. Una nga natin gagawin ay papahiran natin ng gesso itong coin purse para nga mas kumapit yung acrylic na gagamitin natin na pang paint. Clear gesso dapat yung gagamitin natin pero wala dun sa shop na ino-orderan ko kaya ito yung nabili ko. Sa